Good morning, Mister Document Controller. How are you today?
Good morning. What is it?
Ang init naman ng ulo, ang aga-aga eh. Papasubmit ko lang to kasi urgent daw to.
Teka lang naman. Kararating ko lang, oh. Baka naman gusto mong ibaba ko muna yung bag ko at umupo ako.
Hi, Mister D C. I need approved drawing for first floor and second floor. Paki-priority naman ngayon ha.
Ano ka ba? Kita mo may ginagawa ako eh. Maya-maya ka ng kaunti. Ang aga-aga pa eh. Pabukas pa naman yan. Oh, engineer.
Yes?
May isinend ako sa iyo kahapon na delay na natin ang N C R. Sabi ko i-close mo na. Kinlose mo na ba?
Hindi pa, my dear, kasi medyo busy pa ako.
I-close mo na! Ano ka ba? Dalawang linggong delay na sa atin yon.
Busy pa nga eh.
Ay, naku, sinasabi ko sa iyo ha. Pasalamat ka, ini-inform pa kita at ina-update pa kita. Pag hindi, ewan ko lang sa'yo.
Huy, ang dami ko kayang ginagawa, hindi lang yun.
Bahala ka dyan.
Resubmit please.
Ay, sinasabi ko sa inyo ha. Ang submission natin hanggang four o'clock lang ha. Pag kayo lumampas ng four o'clock, at isinasubmit nyo pa kayo na mag-submit ha, hindi ko yan isasubmit. Sinasabi ko sa inyo.
Mister D C, may approval na ba tayo sa material one three oh four?
Hmm. Eh, di ba sinend ko na sa iyo sa email? Hindi mo pa nakita sa email?
Hindi pa eh, hindi pa kasi ako nakapag-check.
Tingnan mo doon! Nung isang araw ko pa sinend sa'yo. Hindi ka kasi nagbabasa. Ano ang purpose ng email? Engineer, palitan mo to.
Bakit?
Nasaan yung original? Hindi ko tatanggapin yan, hindi ko sasubmit yan. Eh, di ba kaya nga binibigay ko sa, sa yung original? Doon mo kasi sulatan sa original, huwag ka mag-print. Ano pang silbi ng original at ibinibigay sa atin kung hindi naman natin gagamitin? Ano ka?
Bossing!
Ah.
May oras pa ba?
Bakit?
Ito pa daw oh.
Hoy! Anong oras na? four fifty na. Di ba sabi ko hanggang alas kwatro lang ang submission? At saka labas na tayo ng alas singko. Ano ka? Ano ka tigil-tigilan mo ako ha? Sabado ngayon, may inuman sa amin, hindi ako mag-overtime.
Kailangan ito bukas.
Kung gusto mo ikaw mag-submit doon sa bahay ng consultant.
Sabi kasi ni P M, ihabol mo daw.
Sabihin mo kay P M siya ang mag-submit. Ako, aalis na ako, dyan ka na. Bye-bye.